Magandang hapon, meron tayo ditong Sniper 135 na drum brake na kinonvert sa disc brake sa ulihan. Ngayon, lusot yung preno, nahirapang patigasin yung gumawa. Dinala din dito sa atin kasi wala nga ang preno. Ngayon, gagamitan natin itong pinagbabawal na teknik para tumigas siya at magamit kasi mahirap kung walang preno. Yan. Gumamit nga pala ako niya ng syringe, yung malaking syringe, para mahigop natin yung madaling mahigop yung fluid at makita kung maseparate yung mga hangin. At pag nakita na yung hose na buo na yung fluid na lumalabas, ibig sabihin na eliminate na natin yan ang hangin. Yun, may tendency na pwede na siyang tumigas. Yan, puti yan dati. Yung hose, makikita natin puti yan. Konti-konti siya na siyang hinihigop natin at naalis na yung hangin. Ngayon, nabuo na yung fluid sa hose, kaya hinigpitan na natin yung bleeder. Ayan. Higpit. After natin yung mahigpitan, tatanggalan na natin yan at i-bleed natin uli, papasingawin ng konti at areglado na yan. Ganyan lang mga lods ang pagpatigas kung halimbawa na hihirapan kayo, lalo na sa mga ganitong uri ng conversion kasi yun, hindi siya masyadong sentro yung bomba, kaya ang iba nahihirapan talaga sa pagpatigas nitong preno. Ngayon, areglado na siya mga bossing. Yan, tigas na yan. Kasi sa ganitong mga conversion, hindi siya engineering type na nasa sentro yung bomba. Minsan tabingi yung bomba ng fluid, kaya yung mga oil cap hindi perpektong nagpa-pump ng fluid papunta doon sa hose. Kaya yun, kailangan natin talaga dyan ng ganyan mga na tools para buo na mahigop at madali nating mapatigas yung mga lusot na preno. Kasi pahirapan yan kung i-bleed lang kasi mahina nga yung bomba eh. Hindi siya masyadong makapump.